Araw-araw talaga mga idol at talagang sipag talaga mga idol. Ayan! So grabe, ano? Shout out sa mga alimasag! Andito na naman sila! <laughs> Yun, thank you Lord! Maraming maraming salamat! Panibagong biyaya naman! Panibagong araw at panibagong biyaya na pinagkaloob mo naman sa amin ngayong araw. Ayan o. Kitang-kita nyo naman yan mga idol. Ayan o. Sunod-sunod yung alimasag. Ayan o! Nasa ilalim pa! Yun o. Yan, sige. Tinga lang kayo, tinga. Kasi nandito na yung buong Wonder Pet. Ay, ay, oh. Yun o. So, kinakailangan lang pala na magiging buo ang Wonder Pet, idol! Idol! Kailangan lang pala magiging... <laughs> Yun o. Hello, what's up mga idol? Alright. Ayan. Idol, panibagong araw na naman mga idol at panibagong pakikipagsapalaran naman tayo. At lalaot naman tayo mga idol at ito mga kasama mga idol. Oh. Idol Eljon, Idol Janjan, Idol. Ayan. So tatlo naman kami nagsama mga idol. At hindi naman namin nakasama si Idol Andre. Kasi andun siya sa tabi muna mga idol. At bukas naman siya sasama paghila sa lambat. Kasi kakalat lang muna natin yung lambat mga idol ay kakalat lang muna natin. Ayan o. Yan. Yan po yung ikakalat natin. So samahan nyo kami mga idol hanggang makarating tayo doon sa spot natin pagkakalatan sa lambat. At panoorin nyo mga idol mula umpisa ng ating video at hanggang paghila sa lambat. Panoorin nyo mga idol para makita nyo na rin kung ano kadami yung ating mahuhuli. Ayan. So ito pa rin yung ating dala mga idol, pangalimasag. So huwag na natin tagalan mga idol at samahan nyo kami. Kaya tara, let's go! So mga idol, update! Ayan, nandito na tayo mga idol sa spot nating pagkakalatan sa lambat natin. At ayan o, si Idol dyan dyan mga idol o. Ayan. Siya yung magkakalat mga idol. Ayan, sa mga viewers natin dyan, sa mga solid viewers o mga manonood, panoorin nyo na lang mga idol yung aming gagawin. At sa mga nakapanood po, pakilike naman po mga idol at pa-share na rin sa aming video. Ayun. At malaking tulong po mga idol yan sa katulad naming mga mahirap na mga mandaragat. So mga idol, panoorin nyo na lang. Let's go! Wala na tayo sa pagkalat mga idol. Ayan o. So ayan mga idol, sa mga ka-idol ko dyan na bago makapanood sa ating video. Ayan, ganun lang po mga idol yung pagkakalat ng lambat mga idol o. Ayan. Ito po yung lambat nating kinakalat mga idol ay lambat ng pangalimasag. Ayan, at panghalo na rin ito mga idol, pati na rin isda, nakahuli din ito mga idol. Ayun. Ganun lang mga idol oh. Dinadakot ng isang kamay mga idol doon sa humahawak sa bato. Pagkatapos, aangatin at ilalagay doon sa may kawayan mga idol. At katulad yan, nakabitay lang yung bato. Tapos yung patawan mga idol ay dito lang sa taas. Yan, so panoorin nyo ulit mga idol. Ganun lang mga idol oh. Yan, dadakutin tapos ilalagay lang sa kabilang sa may kawayan o sa sandal. So ganun lang mga idol yung aming pagkakalat sa lambat ng pangalimasag. Yan. So enjoy na lang po kayo dyan mga idol sa panonood. At para po sa mga hindi pa alam, panoorin nyo na lang din mga idol para matuto na rin kayo mga idol.
Okay. John, finish mo, John. Ano to? Sige. Finish mo na. So ayan mga idol, tapos na tayo mga idol sa pagkalat mga idol. Ayan o. O, dito natin lagyan ng mga idol, ng buya. At ito pala mga idol, yung ating GPS mga idol. Oh. Ayan. Ito yung ating GPS. Ganyan tayo mga idol, magkalat mga idol. Meron tayong GPS mga idol para pagbalik natin sa lambat mga idol ay makikita natin.
Dito pala tayo sa buya natin dati. Buya natin dati.
So ayan mga idol, tapos na tayo mga idol sa pagkalat ng lambat. At iiwan lang muna natin ito mga idol. At babalikan lang natin bukas. At time check muna tayo. Yun, ang oras natin mga idol ay alas 12. Yan, alas 12 ng tanghali. So medyo matagal-tagal yung babad sa lambat nito mga idol. Matagal-tagal yung babad sa ating lambat mga idol. Kaya sigurado marami-raming alimasag nito matitingin mahuli natin mga idol. Kaya sa mga bago pa lang makadaan po sa ating munting channel ay hinihiling ko naman ang inyong kamay mga idol sa pagpindot niya, no? Yan. At isama na rin ninyo mga idol yung notification bell para palagi updated sa mga panibagong upload ni Boy Malasoge. Alright. So mga idol, hanggang dito lang muna mga idol yung ating video mga idol. At update na lang mamaya pag paghila mga idol sa lambat mga idol para bukas. Bye bye. Hello, what's up mga idol? Good morning. Yan. Gandang umaga po sa inyo lahat mga idol. Luzon, Visayas, Mindanao, saan ang sulok o dako ng mundo. Yan, magandang magandang umaga. Yan. Sa Idol Elmiro. Shout out mga idol.
Shout out man dyan sa Tagalutungan.
Yun, no? Sino?
Kang Gallego at saka kang Suliano.
Yun. Oh, meron pa?
At sa taga Pinya, shout out man dyan kang Ninotska Canales.
Yun. Yun, no? Yun. Shout out, shout out mga idol, shout out. At kay shout out na rin kay, ano siya doon? Kay Nestor Bresero.
Nestor Bresero.
Shout out sa idol. Yan. So, kumusta ang inyong buhay-buhay dira? <laughs> Sa mga vlogger na nandyan sa ngayon sa Masbate. Shout out po dyan sa inyo lahat. Yan. So, mga idol, papunta na po kami pala ng laot mga idol. At babalikan na namin yung lambat namin kinalat kahapon. At yung mga kasama ko mga idol, nandun na sa bangka mga idol. Oh. Ayan, nandun na. So, akyat na tayo mga idol. At samahan nyo naman kami mga idol. Napuntahan yung lambat na kinalat natin kahapon para malaman din ninyo mga idol kung ano naman kadami yung ating mahuli ngayong araw. So, parang malaman nyo, samahan nyo kami. Kaya tara, let's go.
A few moments later.
What's up mga idol? Good morning! Ayan. So mga idol, update. Dito na kami mga idol sa lambat na kinalat natin kahapon. Ayan o. Ayan, ayan pa yung dulo. At si Idol Janjan, yung unang sasabak sa hilahan. Ayan. So shout out mga idol. Shout out, shout out.
Shout out!
Yan. Yun o.
Shout out sa limasag dyan!
<laughs> Unang hila pa lang mga idol. Unang hila pa lang mga idol. Isang pataw pa lang mga idol oh. Tingnan mo mga idol oh. Yan. Isang pataw pa lang. Pataw pa lang at mayroon kagad alimasag. Yun oh. Oh, di ba? So shout out dyan sa mga alimasag dyan. Sa mga hindi pa natinga, punta na kayo dito sa aming lambat para masama namin kayo sa pagbablog.
Yan o, yung mga kasama, si Wonder Pet Jan Jan, Wonder Pet Andre, Wonder Pet Aljon Alvarez, ayan. So buong team ngayon ng Wonder Pet mga idol. So ngayon mga idol ay magbablog-vlog lang tayo mga idol. Panoorin natin yung kanilang mga ginagawa mga idol kasi yun po yung ating kuwan dito mga idol. <laughs> Yung goal natin dito mga idol. Ayan o, so mga idol, may pumuti naman ulit, may pumuti agad mga idol. Oh. May pumuti na naman, ayan o, isda. Ayan, so mga idol, habang nakahila si Idol Jan Jan, ay si Idol Andre, yan, magtatanggal na po siya ng aming huli. Di ba Idol? <laughs> Galaw, tingog na, ala rin mag-tingog ay. Yes! Yan o! <laughs> Yung mga ganyan mga banat na. Galawan ba? So mga idol, sa mga manonood natin dyan, no? Sa ating sa lahat ng ating manonood dyan, yan. Paki-like naman po mga idol at pa-share, huwag niyo kakalimutan yan mga idol ha. Yan, paki-like naman po at pa-share na rin kasi malaking tulong po yan mga idol. At huwag na rin po ninyong ipagkakait yan mga idol. Yung pagla-like nyo, pag-comment, pag-share, ay malaking bagay po yan sa atin mga idol. Yan, malaking bagay po yan sa atin mga idol yung pag-comment at pagla-like at pag-share ninyo ng aming mga video. At makatulong na rin kayo mga idol sa aming mga mahirap na mga mandaragat. Ayan. So mga idol, laban lang talaga tayo mga idol sa bawat araw o bawat araw na pagsisikap, pagtatrabaho, kung ano man yung ating ginagawa na pagtatrabaho. Yan, araw-araw talaga mga idol at talagang sipag talaga mga idol. Ayan! So grabe, ano? Shout out sa mga alimasag! Andito na naman sila! <laughs> Yun, thank you Lord! Maraming maraming salamat! Panibagong biyaya naman! Panibagong araw at panibagong biyaya na pinagkaloob mo naman sa amin ngayong araw. Ayan o. Kitang-kita nyo naman yan mga idol. Yan o. Sunod-sunod yung alimasag. Ayan o! Nasa ilalim pa! Yun o. Yan, sige. Tinga lang kayo, tinga. Kasi nandito na yung buong Wonder Pet. Ay, ay, oh. Yun o. So, kinakailangan lang pala na magiging buo ang Wonder Pet, idol! Idol! Kailangan lang pala magiging... <laughs> Yun o. Yun. So mga idol, kasi kaya nasabi ko Wonder Pet kami mga idol kasi nung time na nalubog yung bangka namin, kami po yun mga idol. <laughs> Kami po yun mga idol, yung mayroon kaming sinakluluhan na bangka mga idol, yung mga idol ba, yung nasira yung makina nila doon sa gitna talaga ng gulungan, yung malaking alon. Talagang grabe. Talagang delikado talaga nung time na yun mga idol, yung sitwasyon. Talagang malaki po yung alon. Kaya nung time mga idol ay sinakluluhan namin yung isang bangka mga idol. Dito lang po. Dito lang naman kami, paikot-ikot. Meron pa din dyan. Wala. Dadaanan lang pa no, palutang. Palutang. Doon lang ba sa una, kunti. Mga idol, may pumunta sa atin mga idol, oh. Pumunta sa atin doon, nagtatanong sa atin kung saan yung lambat natin. Dito lang sa, sabi ko, dito lang sa paikot-ikot yung lambat natin mga idol. Yan. So, palaot-laot lang kayo mga idol kasi madadali kayo namin. <laughs> Masama pa naman yan, masama. Illegal pa na yung mga buhay nyo. Yan. Dito kami, talagang naghanap buhay kami dito ng maayos. So, Mga idol, mayroon nagtanong sa atin mga idol na, mga idol, yung ano ba yun? Troll. O tawagin ko kasi sa amin doon mga idol, palupad. Ayun sila oh. Palaot muna sila mga idol kasi yung lambat natin ay dito mga idol sa lugar na to, dito pa yung lambat natin, paikot-ikot lang. At saka hindi po natin nilagyan yung mga idol, hindi natin nilagyan yung dulo natin sa ng buya. Yung dulo natin hindi natin nilagyan ng buya. Gawa ng pag nilalagyan natin mga idol ng buya mga idol, dinadaanan po ng mga palutang o pamamarangay. So natatangay. Kaya ang ginawa namin mga idol, hindi na lang namin nilagyan ng buya yung ating dulo. Pero yung lambat natin mga idol, dito lang po talaga dito sa ating paikot-ikot lang kami dito mga idol sa lugar na to kasi sa lugar na to mga idol ay medyo magaganda-ganda yung alimasag. Yun. So sa lahat ng viewers natin dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, sa anong sulok ko ng mundo, magandang magandang umaga po sa inyo lahat mga idol. At welcome naman kayo sa panibagong vlog na naman natin. Yan, panibagong video na naman natin at panibagong pakikipagsapalaran sa ngayong araw. Ayan. So sa mga makapanood po sa ating video, huwag nyo naman ipagkait mga idol yung pag-like at pag-share ninyo dyan. Yan, malaking tulong po yan mga idol sa katulad naming mga mahirap na mga mandaragat. Ayan. So mga idol, balik kayo dito mga idol sa ating sa hinihila ni idol Jan Jan. Lambat, ayun o, yung alimasag mga idol o. Yun. So, panoorin natin mga idol, medyo kumina kayo mga idol. Kumina yun o. Umpisa lang yung mga idol ah. Yun o. So, pangalawang panyo na mga idol. Pangalawang panyo na. Yung tinga ng alimasag mga idol ay umpisa lang pala yata yung mga idol ah. Pero huwag tayong magpakawala ng pag-asa mga idol. Salig lang tayo, tiwala lang tayo sa taas mga idol. Ganun kasi yung ating pagtitiwala mga idol, no? Tiwala lang tayo sa itaas at alam naman natin na mayroong biyaya na nakahanda para sa atin. Ayan o, limasag naman uli, ayun o. At yun, may isda pa talaga. Hindi lang alimasag, may isda pang kasama mga idol. May pangulam na, may pambinta pa. Alright. So sa lahat ng ating mga viewers dyan, maraming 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 salamat sa inyo lahat. Sa mga followers, yan, viewers, maraming salamat po sa inyo lahat mga idol. At sa ating mga manonood, no, sa ating YouTube channel, viewers natin dyan sa ating YouTube channel, Boy Malasoge Official TV. Maraming maraming salamat din sa inyo lahat mga idol. At sa mga hindi pa nakapag-support dyan, sa mga hindi pa nakapasok sa bahay ni Boy Malasoge, pasukin nyo na yung bahay ni Malasoge mga idol. Boy Malasoge Official TV yung ating channel, sa ating YouTube channel mga idol. Alright. So yun lang po mga idol, maraming salamat ulit sa inyo lahat. At panoorin nyo at mag-enjoy na lang din sa aming video. Ayan oh. Yan. So ayan, bumalik mga idol, bumalik. Bumalik yung alimasag mga idol. Ganun kasi mga idol yung, ayun oh, may malakapas pa. Yan, hindi lang alimasag mga idol, pati isda na rin mga idol, nahuhuli rin ang ating lambat. Kasi yung ating lambat mga idol, ito po yung ang tinatawag na mahiwagang lambat. Ayan. Alright. Yan oh! <laughs> Pakita idol, pakita, ingat mo, ingat. Yan. Ang tawag niya mga idol dito mga idol ay garupa. Yan, sa atin mga idol ay inid sa Kabisayaan. Yan, yun oh. Alimasag. Yun oh, ang lalaki ng alimasag dito mga idol. Malapit na magkatatlo ang mata. Ha? Malapit na magkatatlo. Yun oh, sa idol oh. Idol! Yun oh. Shout out pala sa kanyang darling na si Marimar. Yan. Shout out kay yun oh. Kulay blue. Blue crabs kung tawagin mga idol. At may kasama pang babae. Yun oh. Magkasawa sila mga idol. Kayo! Wow!
Sige, tuloy ah. Tuloy kayo, tuloy. Baka sabi ng mga viewers natin, meron naman magsabi dito. Yung upload natin nakaraan, mga idol, mayroong nagsabi doon, mga idol, na ang ingay ko raw. Yun, sabi ang ingay ko raw, tapos na ano daw. So, pangit naman kasi pa mga idol, pag hindi tayo nag-iingay, mga idol, baka bure. <laughs> So, pasensya nyo na rin, mga idol, kung hindi nyo gusto yung aking pagbablog, mga idol, no? Maingay talaga ako. Ganito kasi ako, mga idol, eh. Hindi talaga ako, lalo na pag makikita ko na nagpuputi-puti na dyan sa ilalim. Nako, napapasigaw talaga ako, mga idol. Kaya sa viewers natin dyan na nagsabi na maingay daw ako, pasensya mo ako, idol, no? Tingnan mo. Kaya pasensya mo talaga ako, idol, kasi ganun talaga ako, eh, mga idol, eh. Yo! Tingnan mo! Napasigaw naman ako, mga idol. Pasensya talaga, mga idol. Hindi ko talaga yan sinasadya, mga idol. Talaga. <laughs> Yo! Oh! <laughs> Yo! Yo! Sige, banato! Ayan na naman! <laughs> Ayan talaga. Oh, ayan, oh. Ayan. Oh, may lima. Ah, nasipit na si idol, oh. Nasipit na. Ayun! Tingnan nyo, idol. Angat, angat, idol. Angat, angat. Yan, oh. Oh, di ba? Yan. So, mapapasana tayo, mga idol. Kaya sa mga viewers natin dyan. <laughs> Oh, hi! Andito naman, mga idol. Napapatama naman si Idol Malasoge. Yan. Napaswerte naman. Napaswerte na naman tayo, mga idol. Ayan, oh. So, tuloy ang ating ligaya nito, mga idol. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang saya. Ayan. So, maraming maraming salamat ulit sa inyo lahat, mga idol, sa mga nakakapanood po sa ating video. At kung nagustuhan nyo yung video natin, mga idol, maaari naman, mga idol, na ipaki-like naman dyan at pa-share na rin ang ating video. Alright! Ayan, oh! Oh, di ba? May pumuti na naman, mga idol. Yo! Oh, tingnan nyo ba? Oh, pailalim. Oh. Sige! Tingnan lang kayo. <laughs> Oh, nakaganti na rin kami. Oh, ano? Ayaw nyo pumapasabay sa amin. Ito na. <laughs> Kami na naman ngayon na nakaganti sa inyo. Ayan. So, Wonder Pet. Buong Wonder Pet kayo, mga idol. Ayan, oh. Thank you, Lord. Salamat ulit. Maraming salamat talaga sa panibagong biyaya na pinagkaloob mo naman sa amin ngayong araw. Ayan. So, tuloy ang saya, tuloy ang ligaya. Ayan. So, mga idol, live muna tayo, mga idol. Live muna tayo, magla-live. Ayan. So, sa mga gusto manood po sa ating mga vlog, mga idol, yun, enjoy lang po kayo dyan, mga idol. Patuloy lang kayo manood. Mula sa ating pag-video, mula sa pag-umpisa ng ating video at hanggang dulo, mga idol, panoorin nyo na, mga idol. So, isagad nyo na, mga idol, para malaman nyo at makikita nyo yung ating huli. Alright. So, yun lang po, mga idol. Enjoy lang sa panonood. So, ayan, mga idol, palit muna si Idol Eljon Alvarez. Pinalitan niya si Idol Janjan. Ayan. So, relax muna si Idol Janjan, mga idol. Siya muna yung magpipiloto, mga idol. Siya yung muna yung magtitimon. Ayun. Patay. So, unang hila, mga idol, ni Idol Aljon ay mayroon kagad. Alimasag, babae. Alright, so sa mga, ayun oh, may kasama pang, dol, pakita dol. Hipon, ayan. May kasama pang hipon, mga idol. Ang laki palang hipon dito.
Ayun pa oh, may alimasag uli oh. Yun oh. May kasama pang bunot. <laughs> May bunot pang kasama. Alam nila yan sa mga viewers natin dyan, yung mga Bisaya. Alam nila kung anong gagamitan ng bunot na yan. Ano? <laughs> Hindi mo talaga pinakita eh. Yun oh, alam nila yun mga viewers natin dyan. Yun, may alimasag naman uli. Shout out sa mga alimasag dyan. Yan, si Idol Aljon na naman ang naghihila sa lambat. Kaya sa mga alimasag dyan, ang mga hindi pa natinga, magpapatinga na kayo. All right. Yun oh. Oh, alimasag uli. Yan, kasabi ko lang at alimasag agad, agad. So shout out dyan sa mga alimasag dyan. Shout out, shout out. So mga idol, ito na po yung isda mga idol. Oh. So mga idol, ito yung natatanggalan na isda. Ayan. Halo, halo mga idol, halo, halo. At mayroon pa doon mga idol, oh, mayroon pa doon. Yun oh. Bad. Amuyin mo. Ay, dyan lang. Dyan lang sa gilid oh. Okay pa yan. Yun oh. Ayan pa oh. May pumuti pa mga idol oh. Blue crabs. Ayan. Shout out sa mga alimasag dyan. Nagpapatinga na kayo. Andito na yung buong Wonder Pit. Ayun oh. Yan pa. Lalaki mga idol, lalaki, lalaki. Lalaki talaga ng mga blue crabs dito mga idol oh. Grabe. Oh. Lalaki. Ayun oh, may pumuti pa, may kasunod pa mga idol oh. Yan, kapakli oh, ayun, mainid. Yan idol. Wow. Alimasag at saka may kasama pang inid. Yan. At may kasama pang alimasag. Yan oh. Shout out dyan sa mga alimasag dyan. Shout out, shout out po dyan sa inyo. Yun oh, may pumuti mga idol. Basta may pumuti, alam na yan. Yun oh. Shout out, shout out. Ayan oh. All right. Thank you Lord. Maraming salamat. You know, yun oh. Hala. Sige. Pirahe. Tinga pa kayo. Tinga. Yun oh. Yan. Oh, may alimango pa. Ang laki ng alimango. Alright. Ayan mga idol, oh, alimango. Ayan, alimango yan mga idol, alimango. Alimango yan. At yung mga lalakihan, mga blue crabs, naglalakihan. Yan. Ayan oh, may pumuti na naman mga idol. Ayan oh. Alimasag, blue crab, may kasama pang hipon. Ayan, kaya pala dito gusto mag-drag ng troll dito, may hipon pala dito. Maganda kalatan nito ah, sa pangisda idol ah. Alright! Ayan. So mga idol, tuloy pa rin yung hilaan mga idol, ah. Tuloy pa rin yung tingaan ng alimasag mga idol oh. Ayan. So ayan mga idol oh, yung ating alimasag, nandito na, nakapakli na. Yan, at saka may isda din tayo mga idol, yung nandun sa cooler mga idol, nakalagay. Yan, mayroon na tayo mga isda doon na natanggal na. At yung mga alimasag na paparating pala mga idol, ay, nasa ilalim pa mga idol, hindi pa napapakita. <laughs> So let's go, panoorin nyo. Oh, up, dandan.
Bubuka, tanong ka?
So, tuloy pa rin mga idol. Tuloy ang hilahan. Yun, tampal. Tampal. Yun, alimasag. Alimasag uli. Yun, ay pumuti pa sa ilalim. Alimasag, pakli, dol. Yun, oh. Yun, ayan pa, oh. Pakli, yun, ayan pa, oh. Thank you, Lord. Sunod-sunod pa rin mga idol. Dito tayo banda mga idol para makita nyo mga idol ng maayos. Yan. Dito tayo banda para makita nyo ng maayos. Ng maayos, maayos talaga. <laughs> May pumuti na naman. Dalawang piraso. Blue crabs at may kasama pang babay. Yo, dalawa uli. Nagdala-dalawa talaga sila idol. Oh, oh, may sunod pa. Yun oh. Oh. Yo, may isa pa talaga. Thank you, Lord. Salamat. Ayan oh. Ipasbalik mo, idol. Pasbalik, pasbalik muna kay idol. Shout out dyan sa mga alimasag. Shout out mo dyan. So mga idol, last ball na pala tayo mga idol. Last ball na po tayo sa ating hinihila mga idol na lambat. Yan, papatapos na rin tayo mga idol. At yung alimasag ay mayroon pa rin. Yun, bandang gitna mga idol ay humina yung ating tinga o hilahan. Yung tinga mga alimasag mga idol ba? Medyo humina siya doon sa bandang gitna sa ating lambat. Pero ngayon mga idol, bandang dulo naman mga idol, bumawi na naman siya mga idol. Oh. Yan, mayroon na naman siyang alimasag. So, ganun siya mga idol. Ganun po yung sitwasyon. Oh! <laughs> Yun oh! Thank you Lord. So, ganun talaga siya mga idol. Yung sitwasyon ng mga mag-alimasag, no? At ganun din ang ano ba yun? Yung estilo ng mga alimasag. Pag mayroon sila mga bahayan, doon sila nagpupundok, doon sila nagtipon-tipon, no? Pag hindi natin madaanan yung bahay ng alimasag, yun. Hila dyan, hila dyan. Pag hindi natin madaanan yung bahayan nila ay yun, mga idol. Pa isa-isa, minsan matagal-tagal yung alimasag. Pero yun, oh, katulad dyan, oh, pag madaanan mo yung kanilang bahayan ay talagang masasabi mo nga, wow! Dol! Wow! Wow! Yun, oh! <laughs> Ulit, Dol. Gusto ko yun eh. Sige ulit, Dol. Sige, Dol. Sige. Wow! <laughs> Yo! <laughs> Dulo na tayo, mga idol. Asa, asa, dyan, asa, dyan. Yo! Dulo na tayo. Yun. <laughs> Yung grabe. Bumigay yung kasama natin, mga idol. Bumigay din. Bumigay din, bumigay. Yung kasama natin si Idol Andre, hindi pa bumigay. Bigay, Idol! Bigay, Idol! Yun, oh. <laughs> So, yun lang mga idol, oh. Ito mga idol, ipapakita ko sa inyo ulit mga idol. Yung ating alimasag, yan siya mga idol. Umaabot din siguro to mga idol ng lagpas 20 mga idol. O, patry, lagpas 20, mga 25 kilos mga idol. Yung huli natin alimasag mga idol. So, thank you na rin, oh. Maraming maraming salamat na rin sa Panginoon sa biyaya nga pinagkaloob niya sa atin ngayong umaga. At di lang yan mga idol, mayroon din ditong isda mga idol. Yan, mayroong isda natin natanggal si Idol Andre. At dito din mga idol, oh. Ito po mga idol, oh. Yan, ito po yung ating isda na nahuli. No, at tatanggal na.
Yun. So mga idol, hanggang dito na lang po yung ating video mga idol. At maraming maraming salamat ulit sa inyo lahat sa patuloy ninyong panonood dyan at pag-comment, pag-share. Yun, maraming maraming salamat sa inyo lahat mga idol. At sa mga hindi pa nakapasok dyan sa bahay natin, pasukin nyo na yung bahay natin mga idol. Yan po. At hanggang dito lang mga idol, maraming maraming salamat. God bless po at ingat po kayo lagi. At kung saan man kayo naroon. Hey, hey! Yan, ingat ah. So mga idol, hanggang dito na lang po yung ating video at maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At abang na lang po mga idol sa next video natin mga idol. At sa mga nakapanood po, paki-like naman po at pa-share na rin. Thank you for watching. God bless at ingat po kayo lagi. So bye bye idol, bye bye. Bye bye. Idol, you know. Bye bye.